Hello guys, kain tayo ng shawarma. Break time namin.
Ano ba tong shawarma na to? Masarap to ah, kumpara sa isa, no?
Baka magtaka kayo guys, palaging break time lang ang binibideo ko kasi bawal kasi mag-video sa loob sa ginagawa namin. Kaya ngayon dito sa labas kami nag-break time, kaya pwede mag-video. Kain muna kami ng shawarma. Mula alas 12 hanggang alas 6:30 kami mag-break time. Itong pananghalian namin, sabayan to hapunan. Lahat kami ito, kinakain namin shawarma, tag dalawang piraso sa amin ng shawarma at saka soft drinks. Ali kayo guys, kain tayo ng shawarma. Masarap kasi ang shawarma ng Albaik. Araw-araw Albaik pinapakain sa amin, sandwich, broasted, shawarma. Yan ang kinakain namin dito pagkatapos ng trabaho namin. Mamaya, babalik naman kami ng sandali sa trabaho tapos uwi na naman kami. Break time muna kasi nagugutom na kami. Parang mahina na magtrabaho kapag gutom. Kailangan mabusog bago magtrabaho ulit ng sandali. Baka 7:30 or 8 kami uuwi mamaya kasi minamadali namin yung trabaho namin. Kailangan na kasi yung pamimigay yung mga ginagawa namin. Kaya tingnan nyo, gutom na gutom talaga ako. Lahat kami gutom na gutom. Hindi lang ako, pati mga kasamahan ko mga babae, gutom na gutom din sila. Kasi maaga pa kami nag-umpisa kanina trabaho. Kaya oh, nakaupo sila dyan, kumakain. Ako habang kumakain, nagbibideo ako sa kanila. Dalawang piraso na shawarma solved na. Parang hindi na ako makahapunan ito mamaya kasi malaki ang shawarma na binibigay ko. Minsan isang piraso lang na malaki na mahaba na shawarma ang binibigay sa amin. Ngayon dalawang piraso. Kaya tingnan nyo, gutom na talaga ako. Kasi hindi ako, konti lang pinangkain ko kanina mula sa amin. Tapos pagdating dito, wala din pananghalian. Mag inom lang ng coffee at saka sandwich. Ngayon, merienda, break time na namin ngayon. Heavy break time to. Kasi dalawang shawarma na malaki at saka isang soft drinks at saka isang tubig. Bukas yun ipakain nila sa amin naman na broasted chicken. Kasi pinapalit-palit lang shawarma, broasted chicken at saka sandwich ng Albaik. Sana naman Albaik. Pero ako nasarapan talaga ako sa Albaik. Malaki sa broasted nila, malaki ang manok, tapos apat na piraso. Sa shawarma naman, oh, malaki naman to. Dalawang piraso, talagang solved na solved ka talaga kapag kumain ka ng shawarma nila. Kung pwede lang sana mag-video sa loob sa ginagawa namin kasi pinagbawal na mag-video, kaya dito lang tuwing break time lang dito sa labas. Okay lang kapag dito sa labas kasi kami-kami lang. Ayaw nila makita ng iba yung ginagawa namin.
Pati yung supot <laughs> sa akin. Kasi gutom na talaga ako, namadali ko kanina pa ako namadali na lumabas na kakain kami kasi pagdating ng pagkain namin, hindi pa kami kaagad nakalabas, pinipilit ko na sila na lumabas para kumain kami, para mainit-init pa yung shawarma na bago namin kainin. Masarap kasi kapag mainit pa.
Bye-bye. Bye. Bye.
Ayan mga kasama namin, nauna pala sila uwi kasi may tatrabahuin pa sila doon mamaya sa bahay pagdating nila. Kami dito mangligpit na lang siguro kami bago umuwi. Iligpit lang namin yung ginagawa namin para bukas balikan na namin ulit para continue namin ang trabaho namin kasi gabi na. Sa amin kasi wala pang sundo namin, yung dalawang kasama namin nilalakad lang nila kasi
Ito palang lunch namin. Shawarma, 6:45 na. Yan ang lunch namin. Kasi busy kami sa trabaho. Kaya paspas yung trabaho. Yung pagkain, nakalimutan na. Lunch pa lang to. O sige guys. Tapusin ko muna kain ko. Kasi mamaya uwi na din kami. Sige, bye-bye.
Nagsabi pala yung taga-bantay sa amin doon sa nag-ano sa paggawa na sa ginagawa namin na bukas na lang daw uwi na kami kasi gabi na. Saka nalampas naman namin yung quota namin ngayon. Sabi niya bukas na daw continue namin yung trabaho namin. Dito na kami ngayon sa labas, nag-aabang ng sasakyan namin. Yan mga dalawang kong kasamahan, nag-aantay kasi wala pang sundo namin. Kami palaging huli pa uwi kasi yung sumusundo sa amin malayo pa pinanggalingan niya at saka ihatid muna ako at saka yung dalawang kasamahan ko na babae, iba din ang tinitirhan nila yon. Hiwalay-hiwalay kami, kaya kami palagi pinakahuli umuwi. O sige guys, hanggang dito lang muna. Antayin namin muna sasakyan namin bago kami uuwi. Thank you for watching. Sa hindi pa nakapollow, paki-follow, paki-like. God bless. Bye-bye.